Alright mga guys, so nandito ako ngayon mga guys sa dagat. Dito ako mga guys sa lugar kung saan ako nung maliit pa ako. Ayan. So dito yan mga guys sa Santa Catalina. Kung tawagin dito mga guys ay Bunot. So unang-unang hanap buhay dito mga guys ay bangka. Ay mga bangka, laod. Tapos meron pa kaming maliit pa kami mga guys. Ito yung unang hanap buhay namin nung maliit pa kami. Pakita ko sa inyo mga guys ha. Nung maliit pa kami mga guys, ito ang hanap buhay namin. Ayan. Nag-edad ako ng 7 hanggang 14 anyos, hanggang 15. Hanggang sa napadpad ako ng Manila. Ito mga guys, ang tawag nito ay troll, kung tawagin dito sa amin. Ito ay nanguhuli ng similya ng bangus mga guys, na nilalagay sa fish pond mga guys para maging nitira na bangus, yung malalaking bangus. So dito, ito yung paraan namin, o ito yung ginagamit namin mga guys para makakuha ng bangus. Para maibenta namin, para makakain kami, makabili kami ng bigas, tsaka ulam. Ayan. So sa ulam naman mga guys, wala namang problema. Kasi dito sa dagat, nung maliliit pa kami, yung mga isda dyan na maliliit, so ginagawa namin kilaw. Ayan. So ito mga guys, ang paggamit naman ito, itutulak mo siya dun sa tabing dagat. Pakita ko sa inyo mga guys. Ito ay nanguhuli ng similya ng bangus mga guys. Yan. So ito yung ginagamit namin. So pakita ko sa inyo mga guys, paano to gamitin. Pakita ko sa inyo ha. Yan lang. Siyempre, bubuhatin natin. Ayan, bubuhatin natin. Tapos paikot natin. Lalagay natin sa dagat mga guys. So tutoy pa ako nun mga guys. Ito na yan ang buhay namin. Ang paggamit nito mga guys, tutulak natin to. Pakita ko sa inyo. Ayan, tutulak natin yan. Yan lang. May dala akong cellphone eh. So ayan. So ang nahuhuli na ito mga guys ay mga maliliit na isda at yung similya ng bangus. Yung similya ng bangus mga guys, ito yung nilalagay natin sa fish pan. Tapos pag lumaki, nabibenta sa palengke.
Apa nanghiram po gagkuan. Pagani.
So ganito siya ginagamit na hanap buhay namin. Ayan, tinutulak namin siya para makahuli kami ng similya ng bangus. Ayan.
Sana mga guys, may makuha tayong similya ng bangus para makita nyo yung itsura. Ti sana, Labador te! Labador!
Ge.
Sana mga guys, may makuha tayong similya ng bangus para makita nyo yung itsura. Sayang naman kung wala. Kahit isa lang, makita nyo lang. Daming isda oh. Daming isda. Sige na tayo. So para pagsandok natin mga guys, malinis, bawasan natin ng basura mga guys. O ngayon mga guys, ready na to para manghuli tayo ng bangus. Ay, similya ng bangus.
Nga nag-ugaw eh.
So ito na mga guys, pakita ko sa inyo yung similya ng bangus. Dito tayo para makita nyo na maayos. So ito yung similya ng bangus mga guys na sinasabi ko sa inyo. Zoom natin ha para makita nyo. Di makita. Maganda sana kung may mangkok.
Di makita.
Makita.
Ini baligas ka bang? Hindi mo pataklag. Ha?
Saan tayo mong balit eh? Di mo makita doon.
Ana mo diya gamay oh.
Bili ni money.
Oh.
May similya na.
Na.
Bilangin natin. 2,
Tanggar dan
3,
Na asa ba to ko na kini mo go.
itong kulando guys. Paborito itong kulando.
5,
Dire mo tabubiyan ako.
6,
May pagikan ako, akong gikuan diya ba darang mga baso. Wala na makipilya.
Gudrip ang water lagi larga na ako. Drip lagi ito lagi.
Oh. Oh.
7,
May bagsa ka. Ang dunga ra ba ko na ko makauli.
8,
Dala ko sa liwit ko buok.
Ay, mo cellphone largo, cellphone yun dire.
Gigamit na aning usa og gurang.
9. Lah, daghan mo lagi ni.
10,
Tanan mo turon og hipos bas andoy na mura.
11, 12.
Tawagan mo.
Or na pa mo kuno iludo bido?
Oh, 12 kabuok oh.
Number to.
So 12 pirasong similya ng bangus ang nahuli natin mga guys. Tara, ulitin natin isa pa para mas maganda. Teka lang mga guys, mainit masyado. So maghubad lang ako mga guys, tapos ipurong ko lang yung damit ko. Ha, tingnan natin. Tutulak pa natin mga guys. Tutulak pa tayo. Isang tulak pa doon, oh, papunta doon. O kaya ulitin natin doon. Pakita ko sa inyo mga guys. Hindi kasi makita masyado sa camera natin, pero try natin ulit. Ulitin natin. Marunong pa rin ako mga guys. Guys oh.
Patingin.
Ang dami oh. Oh, ang daming similya ng bangus mga guys. Similya ng bangus ito. Ayan oh. Ang dami.
Ang dami.
Marami, marami. Marami tayong huli. Maganda sana mga guys kung meron tayong balde. Huli tayo ng bangus.
Dito ra sa kuano.
Ito mga guys, pangatlong ulit na natin to.
Dito, dito, dito. Dito ra.
Bawasan natin ang basura. Ang purpose nito ang lubid mga guys. Itong lubid, tsaka may bato dun sa unahan. Para pag may mga sumabit-sabit, hihilahin mo lang to mga guys. Hilahin mo lang siya pag ganyan. Yan. So ngayon mga guys, sasandukin natin ulit to. Para makahuli tayo ng similya ng bangus.
Ayun, marami ulit ang nahuli natin. Ganito yung tsura mga guys, oh, similya ng bangus, oh. Ayan, oh. Ito yung nilalagay sa fish pond.
Hello? Ano ba yun?
Wala pa ka nangayog kuan.
Oh! Na, sa kasandok na ko. Ay, alis Jack.
Alis, madaling. Alis.
Ayan po yung itsura ng bangus mga guys. Ay, similya ng bangus. Ayan. Yan yung itsura ng similya ng bangus mga guys. Yan po yung nilalagay sa mga fish pond para magiging bangus na malaki. So, ayan po. Isa po yan sa hanap buhay namin dito sa probinsya.
Ay, ni Apaw. Wa man ka ngangayog. Ay, nangahulog oh. Ria. Ria.
Ha? Ha? Asa man doon?
Ang dami! Isang sandok lang. Tingnan mo. Oh? Tingnan mo kung makita. Oh? Oh? Na?
Nagana man ana.
Isang sandok lang yan.
Ano to?
Ayan yung similya ng bangus mga guys. Ayan, ayan po. Ganyan karami mga guys. Isang sandok ko. Dami no? Ayan yung isang hanap buhay namin dito mga guys. Manguhuli ng similya ng bangus. Ayan. Ito yung unang hanap buhay namin mga guys. So nakakamiss lang yung ano. Sobrang nakakamiss. Ito pa isa oh. Dami. Alright mga guys. So pang-apat na sandok natin ito mga guys oh. Tingnan nyo naman. Ang daming similya ng bangus. Yan. Pang-apat na sandok. Alam mo pinaka-namiss dito mga guys, nung maliliit pa kami. Pag mga bandang alas 3 ng hapon, pinahatiran na kami ni mama ng kape. Yan, pinaka-the best na alaala mga guys. <laughs> Woohoo! Oh, nakakamiss, sobra. Nakakamiss maging trollers. Ayan mga guys, oh, ang daming huli oh. Alam niyo mga guys, bakit may screen na ganito? Para hindi makakalabas yung maliliit na isda. Ayan, tulad ng mga ganyan. Hindi siya makakalabas dito mga guys. Kasi ang kailangan lang natin is itong similya ng bangus. Ayan, yung dalawang mata. Yan, yan yung kailangan natin para yung mga isda na maliliit talaga, kaya may screen yan, para hindi talaga sila makakalabas. Ah, diba? Manis. So, ikot pa tayo mga guys. Troll pa tayo, troll. Troll pa tayo. Ito mga guys, panglima na natin. Di mo binilang to?
Hindi pa tapos.
Bakit?
Marami pa eh.
Ilan na ba?
197.
Uy, makabili na tayo tinapay. <laughs> Ito na mga guys. Pang-anim ba natin to? Pang-lima.
Lima.
Ito oh. Dami mga guys. Daming similya ng bangus. O, lagay natin sa salaan. So ang tawag niyan mga guys ay salaan. Dami. Yun.
Pwede.
Tulak pa natin mga guys. Woo! Mabili na tayo ng ulam dito mamaya. Alright. <laughs> Ito na mga guys. Pang-pitong sandok.
Panganim.
Pang-anim. Ayan o. Marami pa rin. Ayan. Madami pa rin similya ng bangus. Ayan. Okay. Tulak ulit. Yahoo!
Wag na. Uwi na tayo. Uwi. Pabalik lang tayo dito.
Eto na mga guys. <laughs> Marami pa rin.
Uy, mama, uli na sa uy. Ang baboy dito.
Itik sa resbiya.
Na, asahan mo yun.
Ibigay na sa baboy, duha ka sandok. Tapos usa sa gamay kay dungagar ako alas 3. Sayang to.
Baka mamaya mag-troll din sila.
Ay, tuwas dong ronay day. Para sila mag-troll, gahigay pa to si Lisanit na. Bike tubig. Sayang oh, sana lang mabalik. Oh. <laughs>
Balik na tas Domingo, magbalon ta, uy. Di maayong ganito. Di balon. So, mag alas 12 na.
Sayang oh. Wala na.
Wala naman na.
Sa pa mga guys, sa pa. 10. 10, 13. 20. 22.
Yes. 1, 2, 3, 4,
Minus na.
5,
Kagani unta to. No, 100 mahigit no.
6, 8.
Duha man to yung nakuha.
So yun mga guys, so tapos na tayo. So binta na natin to mga guys. So balik na lang tayo dito mga sunod na linggo. Pero magdadala tayo ng baon kasi alas 12 na eh. So kawawa naman yung mga alaga natin doon sa bukid. Tara!
Eh, kainit. Dali na. May pig daw. Hoy.
Emilia dai mo dai.
Gablog-vlog si Bilya. Kinsa man ning kuan? Shh. Ano ngayon ko may pig?
Asa na boy ako ang balde ay nara di ay.
Unom.
Kita oh.
Kita dili.
Kita daghang kayo.
Oh, kita di ay oh.
Ito. Walo. Ay, madugay mataghapan.
Dagko san?
Pulo.
Kita ra ba di ay.
Pulo. 14. 15. 17. 18.
Kinsa may nagpalit ani ikaw?
22.
Pila may gatos?
20.
24.
Murag sa una ra man ang 20 oy.
Sa una naman ang presyo na.
27.
Magod ang kuan kay
Atong abot kay Kastalisay din na tong kita.
Oo.
29.
dagan mo kayo kuan. Dagan mo kayong ning hatsiri mo nakapabarato.
30. 34. 39.
Nga po wala man tanang 20 eh.
Pero wala pa nang hatsiri, mahal kay ni.
40.
Siguro to mamisong mo kana.
Di mo na ang tama na.
42.
Ito na 2,000 din sa ito. Wala pa hatsiri.
46.
Adi tag piso.
Uy,
47.
Ang palit nila dito sa imo, piso.
naunsa. Pag kuan sa kuan ning sa ni.
48.
Awa na. Barato na kayo kay. Pag barato ka na magkuan siri. Sino mga siri na.
63.
Sa ate nimong naligo ka, siya wala.
Asa di siya gibilin kamandagan?
Oo. Kay mag video-video ra man ta mi. Dili man ta mi ani mag-troll, nag-troll naman ning usa.
Wala ka bata cellphone ni nato gibili mga
39.
Okay na?
lamisa.
Okay na.
Namo sa Christmas light solar diha oh.
Ngayon mga guys, ang similya ng bangus na nakuha natin dito ay 556. Magkano isang sandaan te?
20.
20 ang isang daan. So sakto mga guys, 556.
May panggas na ako ngayon.
So may himatay kasi yan mga guys eh, kung tawagin. So sakto yung himatay natin, 56. Kasi sa isang daan, 12.
Isang daan na.
Tama no? 12. So meron tayong sandaan na halin. Tapos bigyan natin yung tersya sa troll. Yung upa sa troll mga guys. <laughs> So, meron tayong kahit 50 na lang. Panggas natin, 1 litro. Uhahay. <laughs> So ngayon mga guys, ito yung kita natin sa paghuli ng similya ng bangus. 100 pesos. <laughs> May panggasolina tayo pa uwi mga guys. Ayan. Ganda ng dagat mga guys. So ano pala ngayon? Low tide na. Oo, alauna. Alauna na ba ngayon?
12.
12. So sakto, uwi tayo. Next vlog mga guys, gagawa tayo dito ng troll. <laughs>